Hello kabayan, magandang araw kabayan. Uh, repair na naman tayo ng bangga ng one. Ito kabayan, Kia. Kia forty yata ito siya kabayan. Mm, Kia forty, maganda to siya sasakyan kabayan ha. Yan kabayan, yung nilagay ko pala kabayan, yan ang yung mga butas-butas na ma masilya, talagang hindi maiwasan yun. Mayroong mga butas-butas talaga minsan yan. So yan ang ipahid natin, didikit na yan siya kabayan. Uh, after ten minutes, pwede mo na siya tirahin ng primer. Lihain tapos primer. So, normal siya. Yan ang normal na kailangan antayin mo na ng mga ten minutes pinaka ma maaga bago mo siya titipan tapos primer. Para didikit talaga siya kabayan. Kasi minsan hindi mo maiwasan may mga butas-butas talaga yan sa masilya kabayan. Mag-final na tayo sa kanto kabayan. Ganyan ang style ko. Yan, final na yan siya. Bali, ibig sabihin malapit nang matapos. Uh, gagamit na ako ng one eighty na liha na mano-mano. Yan o. So, guhitan ko, tapos lagay sabay lagay ng tip. Tapos unahin ko yung sa taas. Yan o, unahin ko yan. Three, yung gamit ko na black na yan, one eighty. So, kasama bumper, ilagay natin yung bumper para makita yung, kasi repair din yung bumper para yung kanto ng panel saka yung bumper parehas. So tinanggal ko na kabayan, one eighty yung liha ko noon, tapos three twenty. Tapos ito, itong gamit kong three twenty na yung machine na yan. Ibig sabihin, eh, okay na yan siya, oh, three twenty liha. Tapos taas din, three twenty din yan, oh. Bali, mag-a-add na lang ang, ang mag-primer yan kabayan, lilihain ng five hundred yan, pataas doon sa, pataas pa rin siya. Tapos i-primer na niya yon. Yung ma-primeran yan, yung three twenty lang na liha. Yan o, three twenty na yan. Tapos okay na yung kabayan, na-primer na yun, automatic tapos na, oh.
Kia Optima.
Okay okay yung kanto.
Uh, new uh, bumper,
Yan o, tingnan mo yung kanto kabayan, perfect na kanto yan. Kasi yun nga, yun ang technique natin noon.
repair yung bumper, repair yung panel, bago yung bumper, ah yung yung pintuan na second hand, repair yung uh, running board.
Para sigurado yung kanto na parehas sa bumper. Kadugtong sa bumper yung kanto, diretso. So, ibang sasakyan na naman tayo. Yan kabayan, oh. So, ayan kabayan, huwag kalimutan mag-subscribe kabayan ha. Maraming video to kabayan, parang short video lang. So, short pero mahaba to, dugtong-dugtong na iba-ibang video. Yan o. So, ang technique niya kabayan, yan, may spot yan si kabayan eh. Medyo malalim yan si kabayan, liha muna tayo. Tapos pagliha, medyo sinikwat-sikwat ko na tayo kabayan, pinalabas ko konti, tapos sabay liha agad, sabay masilya. Tapos liha agad. Tapos, yun nga, masin ka muna, tapos black ka pang final. So, okay okay na yun siya kabayan. So, sinama ko na yung sa gilid, sa malapit sa handle. So, hindi kasama yan sa insurance, pero sinama na natin kasi hindi na blending yung dalawang yung pangalawang pintuan, okay lang kasi may dugtungan naman ng handle doon eh. So, ano. Pero blending yung kuha na yung kabayan na yung fender.
Toyota Corolla kabayan, no? two thousand five model to, automatic. So ito yung ginagawa pala natin, yung panel niya. Yan. So okay okay na yan.
Hmm.
Toyota C H R tayo kabayan, two thousand twenty-one model. Ito yung repair yung fender bago yung bumper. Tapos yung bago yung pintuan. Tapos blending yung isang pintuan. So, iba yung kabayan ha. Uh, C H R siya na Toyota. Iba yung buksanan dito. Oh. C H R. Para siyang uh, Honda. Honda na H R V, hindi C R V. Yung H R V, ganun kalaki. Parehas siya. Oh. Uh.
Ito kabayan, update sa Volkswagen Arteon natin kabayan, no? So nailagay na natin yung hood, fender, saka yung pintuan. Diyan, oh. So yung fender, ganyan yung alignment niya kabayan, no? Yung, yung, yung pintuan, okay na yan. Yan, chinecheck natin yung ilaw kabayan kung okay ba. So okay okay yung ilaw. So walang problema kabayan. So ito kabayan, baling kulang nito sa baba na lang. Yan. Yan, okay okay yung sarado natin. Sa baba na lang kulang yan. Yan. Ano.
Q five pala tayo kabayan, O D na two thousand fourteen model. Yung kabayan, oh, ginuhitan lang to siya kabayan. Ito yung i-repair natin yan. Ginuhitan lang siya. Hmm. Sus, baka neighborhood lang yung tumira nito. Ano. Ito kabayan, oh, ito yung unang, ito yung unang last na patong niya, pangalawang patong, pangatlong patong na pintura. So ito, magkakaguhit to. Kahit lagyan mo ng primer to, ilang patong na primer, isa, kahit tatlong patong na primer, may guhit pa rin to siya. So kailangan lagyan natin ng masilya pa to. Papatong tayo ulit ng masilya para makuha tong guhit na guhit na to. Linya to kabayan eh. Ito eh, dugtungan to eh. Eh ibig sabihin na repair na yung fender na to. Masilyahan pa natin yan.